Yung punta natin yung ginawa ni Papa doon na itlogan kasi may nangitlog na pabo doon sa damuhan na naman. Kaya ginawa na lang ni Papa ng bahayan para hindi mabasa sa tubig yung kuan. Hindi mabasa sa ulan. Didik. Ah, may baboy kami dito. Nilagyan na lang ng bahay-bahayan din dito. Yung mga pabo, mahilig sila mangitlog dito sa mga damuhan. Pero nagalimlim na rin. Pila na kabuk itlog tanan ani pa? 13 na itlog na. Hello. Agi kan sa layo ning uban? Itlog.
Maglubi dito.
Ah, giadto. Ay, kuan ako sa diha. Oh. Ayan. Silipin natin yung itlog ng pabo. Ayan, oh, oh. Oh, daming itlog, oh. Ito namin yung itlog, oh. Ayan, oh, dami. Mga pisa lahat. Ayusin natin, oh. Ayan, daming itlog, oh. Itlog ng pabo. Ayan, oh. Napakaraming itlog. Nandito sa may tanglad mismo ng itlog yung pabo natin. So ngayon ayusin natin kasi baka pag umulan, mababasa kasi to. So lalagyan natin siya ng, yan, lalagyan natin siya ng maayos na pugad. Oh, yun yung pabo na ng itlog, oh. Yan, oh, tumayo muna siya. Pero dito siya magalimlim. So lalagyan ko siya ng papag na lalagyan ko ng papag na ganito para medyo tumaas konti. Hindi masyadong mabasa pag umulan. Ayan. Tapos, ito natin yung kanyang itlogan. Angat natin para komportable siya. Lagyan natin gulong. Lagyan natin ito. Ayan. Para pagbalik niya, siya umaligid na siya dito. Gusto lang natin maayos.
Kuha lang ang dahon ng marang. So ayan, may dala din tayong dahon ng saging. Saka dahon ng marang. Idagdag natin dito.
Yung nanay, oh.
Para mas komportable siya sa kanyang paglilimlim.
Ayun, oh.
Oh, ayusin pa natin, oh.
Pero Jade, pabalik-balik siya.
Dahon, oh. Yan, may dahon ng saging. Para mas komportable siya dyan. Oh, oy, sorry. Dahon ng saging, tapos dahon ng marang. Para hindi makuan. Hindi umalilalim yung itlog. Oh. Ayan.
Ayan, mama.
Yun na yan, oh. Lagay na natin. Yan yung itlog, oh. Oh, may ibang itlog lang medyo madumi na. Kasi nabaon sa lupa. Oh, so ilang piraso to? Napakarami nito. 2, 4, 6, 8, 9, 10. Ano pa?
Hindi ka
2, 4, 6, 8, 10, 11. Ano pa, 12. Ito iba. Pero pabaon, naapakan na natin yung iba.
Wala na.
Oh, wala na. So ito na. Oh, pwesto ng maayos, oh. Yun na. Nakapwesto na ng maayos yung itlog. So babalik na lang yung inahin dyan. Eh, nandiyan lang naman siya paikot-ikot. So sana ito ay mapisa. At sana hindi makain ng ibang hayop. Kasi minsan may umaligid din na aso. Ayan, oh. So ngayon kasi di pa namin malagyan yung incubator dahil paalis kami. Eh, medyo matagal kami hindi pa babalik dito sa bukid. So hayaan muna natin maglilimlim yung mga alaga natin sa ngayon. So ayan, oh. Ayan, silipin natin ulit. Ayan, nandiyan na siya. Oh, binalikan na niya na rin yung itlog. Limliman niya na. Oh. Okay, very good. Oh, galing. Very good. Okay. So, ayan yung ating update dito sa bukid, no? Sana okay to. So ayun, muli po sa inyong lahat, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama dito sa ating video.